Grabe guys, oh, ah. Parang si ano, oh, Darna. Ang bato. <laughs> Hey guys, mga kamasbate, have a good day! So ngayon po guys, ay nandito po tayo sa bukid dahil for today's video po ay mangunguha tayo ng rambutan. So ayan guys, kasi kahapon meron nagbigay sa atin ng isang supot ng rambutan. Tapos grabe guys, ang tamis niya. So ngayon sabi ko, mas gusto ko na tayo yung manguha ng rambutan or kasama tayo sa pangunguha ng rambutan, kung paano siya kunin at kung ano ba yung puno ng rambutan. Kasi hanggang ngayon hindi ko pa rin alam kung ano ba yung klaseng puno ng rambutan na yan. So ngayon malalaman natin. Marami po tayong kasama ngayong mga bata na magtuturo sa atin at tutulong kung paano manguha ng rambutan. So ayan guys, let's go! So ayan guys, mga kamasbate, malapit na po tayo sa lugar kung saan po tayo ay mangunguha ng rambutan. Ayan po yung bahay ng may-ari. Diyan po tayo magpapaalam. So let's go. Ato mo bakalon, pre-taste. Ayan guys, pre-taste. Pre-taste daw. May pa-pre-taste.
Bago tayo manguha, magpapa-pre-taste muna sila.
Kung matamis. Sabi guys, ang tamis.
Ano?
Ay, salamat po.
Mga kilo pa.
Sobra lang, dili na kulang.
2 kilos y medio na. Kung mabakal kamo, pati sultiro namon.
Sobra 2 kilo, 100 pesos.
Ha? Kamo kay alit mo bakal.
Ayan, guys. So, 100 pesos, ayan. Napakadami. Napakaraming rambutan.
Ha?
Makadi na po kami, salamat po. So, ayan guys, mga kamasbate, heto po lahat ang mga nabili po nating rambutan. So, ayan, tapos na nga po pala sila ng harvest ng rambutan. Kaya pagpunta po natin dito, meron na sila nito. Kaya hindi na natin naipakita o hindi na po natin nakita yung pag-akyat nila para manguha ng rambutan. Pero okay na okay na po yan.
Kasi nga po may pa-free taste kanina. Grabe guys, ang tamis talaga. Ayan oh. So 100 pesos po, ayan, napakarami ng rambutan yung makukuha mo. Ayan. Ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung puno ng rambutan. Ayan. Ayan guys, mga kamasbate, heto po yung puno ng rambutan. Ayan. Hindi ko alam guys na ganyan pala yung puno ng rambutan. Ayan. Grabe, ang daming bunga ng rambutan ngayon. Ayan guys, oh, di ba? So 100 pesos lang, grabe, saan ka pa nito? Napakarami ng rambutan yung mabibili mo. Ayan. So guys, let's go. Kakainin na po natin. Titikman natin kung lahat ba to ay pare-pareho lang yung lasa. So ayan guys, mga kamasbate, heto na nga po lahat ng rambutan na nabili natin dun sa bukid kanina. Sayang nga at hindi natin nakita or naabutan na kung paano nila to kunin, pero inaakyat lang naman nila. Ayan, guys, grabe. Tapos yun pala yung puno ng rambutan, ngayon ko lang yung nakita. So, parang puno lang siya ng ano, langka. Ano, parang magkamukha lang. So ayan guys, ngayon po ay titikman natin kung gaano to kasarap na rambutan na nabili natin. Ayan. Grabe guys ha, so 100 pesos, napakaraming rambutan na yung mabibili mo. Halos 3 kilos po to. Ayan. Titikman na po natin. Ayan. Grabe guys, oh, ah. Maglapat lang siya sa dila mo talagang masasabi mo matamis talaga. Wala man ang halong asim. Ayan, napakatamis niya. Kaya tayo na mas malaki. Yung iba ginaganto na nila. Pero kasi, ayan guys. Parang si ano oh, Darna. Ang bato. <laughs> So ayan guys, mga kamasbate, hanggang dito na lang po. Thanks for watching. See you until the next vlog. Bye-bye!